Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kapitulo labindalawa, versikulo apatnapu't siyam hanggang limampu't tatlo. At sa ebanghelyong ito, maraming tao ang namamangha o nagtataka sapagkat para bang masyadong marahas ang mga salita ng Panginoon. Sapagkat sinabi ni Hesukristo, naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa at sana'y nagliliyab na ito. Akala ba ninyo'y naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan ang dala ko, kundi pagkakabahabahagi. Mula ngayon, ang lima sa isang sambahayan ay mahati, tatlo laban sa dalawa at dalawa laban sa tatlo. Ang ama laban sa anak na lalaki at ang anak na lalaki laban sa ama. Ang ina laban sa anak na babae at ang anak na babae laban sa ina. Ang biyanang babae laban sa manugang na babae at ang manugang na babae laban sa biyanang babae. Anong ibig sabihin nito? Ang totoo, hindi ito isang karahasan, ngunit isang katotohanan. Sapagkat <clears throat> ang apoy na dadalhin ng Panginoon dito sa lupa ay apoy upang dalisayin ang mga relasyon at ugnayan sa loob ng tahanan, sa loob ng pamayanan, sa loob ng simbahan. Kailangan siyang dumaan sa apoy, dalisayin upang lumabas at lumutang ang totoong kahulugan ng ugnayan. At ito ay ugnayan ng tunay na pag-ibig sa liwanag ng katotohanan sa pananampalataya sa Diyos. Kaya nga, magagambala talaga ang isang tahanan kapag dumating na ang apoy ng Panginoon. Kaya nga sinabi pa ni Hesukristo, akala ba ninyo'y naparito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Hindi. Ang dala-dala ko ay pagkabahabahagi.
Kung titignan natin, parang si Jesucristo ay walang dalang kapayapaan ayon sa ebanghelyong ito. Ngunit kailangan natin itong, itong unawain. Kung babasahin natin ang ebanghelyo ni San Juan, may bahagi roon na sinabi ni Jesucristo sa kanyang mga alagad, ang kapayapaan ko ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ang kapayapaang ibinibigay ng mundo. Ang ibig sabihin ay may dalawang uri ng kapayapaan. Isang kapayapaang galing sa Diyos at isang kapayapaang nagmula sa mundo. Ano ba ang kapayapaan na nagmula sa mundo? Ang kapayapaan para sa mundo ay isang buhay na tahimik, maayos, walang kaguluhan. Gawin mo ang gusto mo, hindi kita papakialaman. Gawin ko ang gusto ko, wag mo rin akong pakialaman. Ang ibig sabihin, tahimik, walang problema, walang pinag-uusapan, sapagkat ang mga tao ay walang totoong ugnayan. Ang ibig sabihin, nakatira tayo sa isang bubong, ama, ina, mga anak. Ngunit wag ninyong pakialaman ang buhay ko. Wala kayong dapat sabihin tungkol sa buhay ko at wala rin akong dapat sasabihin tungkol sa buhay niyo. Ang tahanan na ito ay walang totoong relasyon at kailangang ipadala ang apoy na galing sa Panginoon upang dalisayin ito. Kaya nga ang apoy na sinasabi ni Jesucristo rito ay upang alisin itong kapayapaan ayon sa mundo. Isang kapayapaan na walang pakialaman. Isang kapayapaan na tahimik nga dahil walang gustong pag-usapan. Isang kapayapaan na ayaw humarap sa katotohanan. Ngunit ang kapayapaan ni Jesucristo ay katulad ng apoy. Ito ay ihaharap ang bawat isa sa katotohanan. Makikita ng mga tao sa loob ng tahanan ang kamalian ng bawat isa. At dahil nasa harapan sila ng katotohanan ng Diyos, magsisimula nilang ituwid ang bawat isa, sabihin ang katotohanan. At ito ang totoong pagmamahal. Ang totoong pagmamahal ay sabihin ang totoo sa minamahal. At kadalasan, ang katotohanan ay masakit. Ang katotohanan ay sumusugat parang espada. Ngunit itong pagsugat na ito ay para alisin yung mga sugat, yung pagkabulok sa buhay ng tao upang siya ay unti-unting pagalingin. Katulad ng isang doktor, kailangan niyang tanggalin ang mga tumor Ang mga laman na hindi naman talaga bahagi ng katawan ng tao. Katulad ng espada, kailangan itong alisin, hiwain. At ito ang katotohanan. Ang apoy ng Panginoon ay para gamutin at dalisayin ang totoong ugnayan. Maraming pangyayari sa kasaysayan ng mga Kristiyano na totoong nahati ang mga pamilya. Lalo pa nga noong inuusig na ang mga Kristiyano, hinuhuli, pinapatay. Yung kanilang mga magulang mismo ang nagturo sa kanilang mga anak, nagsuplong na ito ay mga Kristiyano. Meron ngang dalawang santo, ang pangalan ay si Perpetua at Felicity. At si Perpetua ay anak ng isang senador. At si Perpetua ay nagsilang lamang ng sanggol. Ngunit siya ay nahuli sapagkat siya ay Kristiyano. Ang kanyang ama ay pumunta sa kulungan, dala-dala yung sanggol at sinabi kay Perpetua, hindi ka ba naaawa sa iyong anak? Itakwil mo si Jesucristo. Sa harapan ng mga opisyal na Romano, ipagkanulo mo ang pangalan niya. Itakwil mo na ikaw ay Kristiyano. Ngunit hindi ito ginawa ni Perpetua, kaya siya ay namatay na martir. At ganun din ang nangyari kay Felicity. At makikita natin na totoo, sa isang pamilya, sa isang tahanan, kapag pumasok na ang pananampalataya kay Jesucristo, magkakaroon ng pagbabahag-bahagi. Lalo pa nga't ang ibang miyembro ng pamilya, ng tahanan ay ayaw namang maniwala. Magkasama sa isang bubong, mga taong may pananampalataya kay Jesucristo at mga taong nabubuhay sa kadiliman, magkakagulo talaga. Sapagkat ang kadiliman ay ayaw makisama sa liwanag. Ang taong nabubuhay sa kasamaan ay ayaw makisama sa kabanalan. Mahati ang lahat. Pero salamat kung may isang tao sa isang tahanan na nagsimulang manampalataya kay Jesucristo, magsimulang papasukin sa kanyang buhay ang Panginoon, malaki ang pag-asa na unti-unti, dahan-dahan ang buong tahanan ay sasakupin ng kaliwanagan. Ang apoy ay dadalisayin ang kanilang ugnayan at ang tahanan ay totoong magiging totoo ng tahanan, tunay na pamilya, tahanan ng Diyos. Mga taong kayang ituwid ang bawat isa, mga taong kayang magsabi ng katotohanan sa bawat isa. Ito ang totoong pag-ibig sa loob ng tahanan. Sinasabi ko sa iyo ang iyong kamalian, hindi para ikaw ay wasakin o saktan. Sinasabi ko sa iyo ito para ikaw ay ituwid sapagkat ikaw ay aking minamahal.
Ito ang halimbawa ng pagdating ni Hesukristo sa loob ng tahanan at ito ang kahulugan ng totoong kapayapaan. Sabi ni Hesukristo, kapayapaan ko ang ibinibigay ko sa inyo, hindi ang kapayapaan na gusto ng mundo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.